Found you.
Mga kaibigan, nandito si William! Woo! Tangina.
Sabihin mo sa mga ano, yung mga trop, bigyan mo message para sa mga tropa sa abroad.
Ah, bigyan mo.
Tagay pa, tagay.
Pare, message sa mga nag-abroad. Si Ka- Melchor, tsaka si John Paul.
Susunod na ako. <laughs> January.
Sunod ka na kala Alice. Tangina mo, nasa David Salon ka lang eh.
I never dreamed of someone to hold me until you told me, and now that I found you, even the days are better.
Festival. Eh. Eh.
Now that we're together, even the nights are better since I found you.
Pare! Woo!
Oh, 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 even the day are brighter.
Oy, tagay na! Ano na ano, tagay!
Tagay na, tagay!
Pare!
Someone your love's beside ya.
Pare!
Even the nights are better since I found you.
Yun, ikaw na. Mga kaibigan.
Ako na pare, putang ina nyo, umuwi kayo rito,
Oh, oh, oh,
Oh,
gago.
even the nights are better.
part four, part four to, part four. Part four, nandito si William ha.
Now that we're here together.
Kararating lang dyan, tangina.
Ayos na yun.
Ah.
Kararating lang yan, pare, kararating lang.
Even the nights are better.
Pare, sa sobrang tipid nga daw, naglakad lang danghari, sinabay lang siya pa, ano.
Ano?
Yun nga, yung ano lang, ano lang.
<laughs>
Para nga si Melchor eh. Na yung galing abroad eh, kami parang libre.
Ayan ang malupit doon, Brad.
Kaya mo pre, pag natuloy yung aking proyekto sa January.
Diyan, aalis ka nga sa January?
Oh pre, merong alok sa, may magandang offer eh.
Saan?
Gago, hindi ka makukuha doon.
Saan, saan?
Ha?
Galing yung kaibigan mo.
Saan, saan, saan?
Ha?
Saan dyan?
Ha?
Kuwait daw.
Saan dyan?
Sa Dubai.
Ha?
Saan ka? Saan ka pupunta?
Quality Inspector, Dubai.
Dubai?
Kalo Kuwait eh.
Ina Dubai?
Hmm.
Pare, okay doon.
Dubai?
Madali ka mag-apply sa kanila.
Ano ka? Ah, may bagong salon doon?
Tanggap, tanggap na ako, inaantay ko na lang yung papeles ko.
Putang ina mo, lupit mo. Di magkikita kayo nila Joy doon.
<laughs> Ewan ko. Ang maganda doon pre, may pakotse lang, tapos may pagas, may pabahay. Kaso mababa lang yung sahod.
Paano yung pan?
So, i- parang iiwan mo yung future soon-to-be wife mo.
Hindi, parang pang-ipon lang.
Kaya nga, iwan mo nga siya.
Gago, pagbalik, pagbalik mo dito, may iba na yun.
Sabi, sabi mo sa amin, hindi ka mag-abroad.
Oh, sabi mo, oh! Yun ang sabi mo sa amin. Hindi mo gagayahin tatay mo.
Wala pre, hindi ako. Wala eh.
Ano, anong wala? Ipon, para mag-aasawa ka na.
Oo. Hmm.
Na, dito pa rin tayo.
Wala ka pala, Brad, eh.
Tayo.
Nasabi mo, Chi, sa mga nag-abroad, Brad.
Hindi, magiging successful yan.
Kasi,
No. Si William, si William lang, no? Pero ang iba, magiging successful.
napalakas yung dollar.
Ano masasabi mo at ngayon ka lang nagpakita?
Oo, ang baba lang ng dollar ngayon. No?
Teka.
Baba ng dollar, tumataas yung ano, gasolina.
No? Tangina nga, stocks nga namin ngayon, ang baba na eh.
Putang ina, niloloko lang tayo ng gobyerno.
Hindi, ma- ma- marami kasing dollar reserve na Pilipinas, pre, kaya nababa yung ano.
Anong masasabi mo at ngayon ka lang nagpakita?
Kailangan malas dyan!
Teka, nagti-text ka, hindi ka nagre-reply. May cellphone ka ba?
Wala akong load. <laughs>
Ina mo lang load.
Putang ina mo, lagi ka na lang walang load, Brad.
Wala kang load ha. Putang ina, palagi ka walang pera. Leche ka.
Oo nga eh.
Diyan, mahirap yung long distance relationship.
Pero pag motel meron ka.
Wala.
Mahirap yung do- long distance relationship.
Hindi, okay lang naman daw siya lokohin nun eh, kasi yung kuya naman talaga yung hanap niya.
Ay, ba't pala magmo-motel? Alam pala sa bahay meron.
Kumain na.
Kalimutan ko.
O, ikaw na.
Ako na naman.
Oo, ikaw na, habol ka eh.
Diyan, dito ka na lang, diyan. Tanga na dito, may ganito.
Hindi ko na lang. Maraming titi dito.
Hindi, dito, mag, mag,
Kaya alam mo dito, weekly ang inuman.
<laughs>
kaya natin magtatag ng pamilya rito.
Araw-araw.
Oo, oh, yun. Yun sinasabi ni Archie.
Oo.
Gago.
Pare, sabi ni Archie, kaya daw magtatag dito. Ano masabi mo doon?
Ah, di matatanggap si William doon.
Pare, naantay ko na nga lang yung papel.
Wala, magkakaproblema pare, di ka makukuha.
Sabi, sabi ni Julio, kaya raw magtatag ng pangalawang pamilya.
<laughs> Sabi ni Ulo, kaya daw magtatag ng pangalawang pamilya, pre.
Tangina niya.
<laughs> Kanina niya.
Ay, ay, ay. Wala eh.
O, ikaw na, Ray.
Sira na stud, oh.
Ito na.
Tangina, taas naman yan.
Hindi, ganyan talaga.
Parang puta, nagloloko yata tayo dyan eh.
Hindi, Brad.
Yeah, dito ka.
Tangina.
Baba. Inang yan ah. Parang nakadalawang bote kagad ako pagdating ko.
Babaw yan. Nakita nyo naman, ha. Nakita nyo, masaya dito. Yung mga nag-abroad.
Oh.
Walang kwenta, putang ina.
Walang ganyan doon. Walang ganyan doon dyan.
Walang ganito doon. Ito, Buffalo Wings. Bu ito, ito, Ray.
Walang Red Horse doon.
Oh, nag-deliver na. Buffalo Wings, dinurog.
Puta, sinabawan.
<laughs> Sinabawan, Buffalo Wings.
Sinabawan.
Sa may mga
Ang puta naman.
Sana nakita niyan. Ito, vodka to, ha.
Si, si Abe tumawag sa akin nung isang araw eh.
Vodka!
Kanina nga tumawag sa akin, nag-aya ng inom, tanga.
wala, birthday no.
Pare, niyaya namin kanina, sabi,
Birthday ng jowa.
Oh.
ang dahilan, girlfriend niya daw birthday.
Tapang ng vodka!
Oh, anong magagawa pa? Eh, ewan natin kung umiiwas or what.
Tanga, dumami yung pulutan ah.
Ako naman magpatagay sa sarili ko.
Si Archie, congrats mo naman, may girlfriend na daw siya.
Girlfriend.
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 Ano, Chi?
Papasalamat ako kay Jan yun.
Sa- sabay ka ba sa akin bukas?
Ba?
Putang ina eh. Okay yan ah.
<laughs> Pwede rin, pwede.
Yung mga usapang ganyan ah.
Pag-isip ako.
Pre, strategy yan. Papalibre yan ng pamasahe.
Puta, busy ka lang ngayon, Chip. Pang linggo ah.
Papalibre yan.
Busy ka ba?
Jul, bukas pa.
Tuesday, Tuesday kasi pumunta